Hey, magandang araw mga boss. Nasira ba ang inyong mga AMD motherboard na socket AM4 na para sa Ryzen series? Ito na ang bilhin nyo. Ang biostar B450M motherboard na socket AM4, compatible sa mga Ryzen CPUs. Ayan, quality na, mura pa. Mga boss, napabili tayo nito dahil gusto kong buhayin yung dati kong PC. Bali, ang natira na lang sa kanya yung processor na hinayang naman ako na itapon. Kasi kung ibebenta natin to, mahirap din makabenta ng CPU lang mga boss. Kaya bumili na ako ng motherboard at iba pang components, power supply, 16 gig na RAM, DDR4, tsaka Ramsta SSD na 128 gig lang, pang boot lang mga boss para mabilis ang pagbuboot ng ating OS. Then, meron naman siyang hard disk na luma, yun na lang ilalagay natin para doon nakasave yung mga files or games. Tapos ito nga yung dati kong motherboard, dito natin nakuha itong processor tsaka heatsink fan. Kaya hindi na ako bumili ng heatsink fan mga boss. Bubuuin natin to kasama itong bago nating in-play Wind 01 mga boss. Bukod to ng video. Dito na muna tayo mag-assemble nitong motherboard. Kabit natin yung ibang components dito. Okay, let's go! Buksan na natin yung backplate niya mga boss para sa back panel. Dalawang SATA cable free mga boss. Pero may luma din tayong SATA cable. Ito na lang gagamitin natin. Pang reserva na lang itong bago. At itong kanyang manual, installation guide. Ayan, hindi na natin ito gagamitin kasi medyo sanay na naman tayo. Then itong CD para sa mga drivers niya, hindi na rin natin ito gagamitin. Madali lang naman mag-update or mag-download mga boss. Kasi hindi na rin uso ang DVD or CD-ROM para paganahin to. Pero mas madali sana kasi hindi na magda-download. Kaya lang wala na tayong available na DVD-ROM. Puro DVD-ROM ang gamit ko mga boss. Wala na yung dating mga CD-ROM. Okay, sa ilalim, siyempre yung ating motherboard. Medyo tahimik na muna tayo at baka matalsikan ng laway. Medyo delikadong pag ganon mga boss. Ayan, una, gamit ang Phillips screwdriver, tatanggalin natin itong apat na screws. Kasi ang ikakabit natin ay yung dating AMD Ryzen heatsink fan. Dahan-dahan lang, baka may tamaang parts. Tapos, sunod natin yung kanyang CPU.
Yung luma ang ating ikakabit. Yung galing dito sa lumang motherboard. Ayan, yung may arrow doon sa may arrow. Ayun mga boss. Dandahan lang ang pagkakabit ng processor or CPU. Pag nakatama na, lalak na natin mga boss. Tapos, lagyan natin ng thermal paste. Kalat natin. Pagkatapos ng thermal paste, heatsink naman mga boss. Heatsink with fan. Gamit ulit ang screwdriver. Unti-unting sikipan bawat corner. Bawat screw. Then, yung connection ng heatsink fan sa motherboard at ang kanyang RAM. 16 gig to mga boss. At syempre, susunod na mga boss sa ating case. Doon na natin ilalagay. Unahin natin ang power supply. Okay, sunod naman SSD mga boss. So ayan, motherboard na tayo mga boss. At syempre, pag motherboard ang ating i-install or ikakabit sa ating case, mauna syempre itong back panel plate. At sunod mga boss sa plate, yung kanyang spacer. Motherboard spacer ito mga boss. Ayan. Bali, anim ang butas ng motherboard, anim din yung spacer. Minsan apat lang pwede na mga boss. Depende yan sa inyo, sa desisyon nyo. At syempre, at last mga boss, ang ating motherboard. Biostar B450M socket AM4. Yan, nakapwesto na mga boss, screw na lang kulang. Syempre, anim yung spacer, anim din yung screw. Anong init lalo ngayon? Summer na mga boss. Ikabit na rin natin to kanyang transparent sidings. <laughs> Yung cover niya mga boss.
Saksak na natin sa AVR. At yung monitor ay bukas na. Bali, computer shop po ito. PCNet. Yan po, sa PC2 ko nakakonect. I-connect. Buhay na AVR, then power on. Ayun, umikot ng heatsink fan. Tingnan natin kung magbo-boot. PC2. Yan, nag-boot na siya mga boss. Ayan, na-detect yung processor, syempre. Memory. Hindi yan mabubuhay kung hindi na-detect. Tapos, kailangan na lang natin installan ng Windows OS mga boss. Okay, yan. Successful mga boss ang ating pag-assemble. Yan, kapag ganyan, indikasyon na okay yung ating pag-assemble mga boss. Gumagana. Control Alt Delete. Yan, nandito tayo sa BIOS niya mga boss. Siyempre, yung ating CPU, 3.5 MHz. Ang RAM, nandidetect siya mga boss. Yan, 16 gig total memory. At yung ating SSD, na-detect din mga boss. Set up na lang natin to para makapag-install na tayo ng OS. Ayan, muli, biostar B450M motherboard. Socket AM4 mga boss, for compatible para sa inyong mga Ryzen CPUs. Ang link po nasa description, click nyo lang mga boss. Sa may mga katanungan, type na lang kayo dyan sa comment section, then sasagutin natin mga boss. Hanggang dito na lang ating video. Don't forget to like and share this video. Maraming salamat po. God bless us.
Wow! Amazing! <laughs> Amazing!